Mga ka-sports, grabe, ito na ang pinakamalakas na Thailand lineup na nakita natin sa SEA Games sa mga nagdaang taon. At kung akala ng iba, madali lang itong Thailand, nako, mali po kayo. Kasi sa roster na nilabas nila, puro shooters, puro atleta at may dalawang malalaking big men na pwedeng makamatch up sa kahit sinong kalaban sa Southeast Asia. Kaya today mga ka-sports, isa-isahin natin ang buong 12-man roster ng Thailand. Ano ang lakas nila, ano ang delikado, at sino ang dapat bantayan ng ating national team na Gilas Pilipinas. So kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. So dito na po tayo sa player by player breakdown. Una-una si Franco na may taas na 6'3" wing scorer. Mga ka-sports, ito po si Franco, napaka-athletic, mahaba at mabilis. Ito po yung tipo na player na pang kumaripa sa fast break, wala nang hahabol, may pull-up jumper, may slash, may euro step, delikado sa open floor. Sumunod si Morgan na may taas na 6'4", isang combo wing at power guard. Isa sa pinaka-problemang match-up ng Gilas. 6'4" na guard na kayang tumira, mag-drive at makipagbanggaan. Kung ang depensa mo maliit, nako, mismatch. Kung mabagal, iiwan ka. Si Morgan ang isa sa pinaka-consistent na Thai scorer. Sumunod si Atapong na may taas na 6-footer, isang shooter. Ito yung tipong player na hindi pwedeng iwan kahit isang segundo dahil may off-ball movement, may catch and shoot. Kapag nakakuha ng ritmo, sunod-sunod ang kanyang tres. Next is si Lish na may taas na 5'8", isang veteran PG na kung saan certified Filipino killer. Mga ka-sports, kilalang kilala natin to. Napakatalino, experience, hindi po siya natatakot sa malalaking crowd. Floor general ng Thailand, pag tumakbo ang pick and roll, silbi niyang surgeon, pinuputol ang depensa. Si Lish ang isa sa pinaka-dangerous playmaker ng Thailand. Sumunod si Ejesu na may taas na 6'8", import level big. Ito ang anchor ng Thailand sa loob na may taas na 6'8", napakalapad, mabigat at may mabigat ding presence sa ilalim. Pag tinamaan ka ng screen niya, nako, napakasakit. Pag pinaligiran mo sa pintura, bully ball ka talaga. Ito yung panglaban nila sa malalaking big men ng kalaban at sa ating national team na Gilas. Sumunod si Jai Sanok na may taas sa 6'2", isang Thai sniper. Kung may isang player na pwedeng sumira ng depensa, ito po yun. Si Jai Sanok ay known as pure shooter, catch and shoot, shot up, spot up, corner tres, name it. Pag naka 5 points na sunod-sunod, expect mo 12 agad.
Next is si Jakrawan na may taas sa 6'7", isang athletic forward. Isa sa pinaka-underrated ng Thailand, napakahaba, mabilis, may hoops at magaling pumosisyon. Perfect sa zone break, perfect sa fast break. Kapag nagkamali ka ng box out, nako, tip in agad. Next is si James Sawad na may taas sa 6'1", slasher guard. Explosive quickness, ito yung player na killer sa broken plays. Once makalusot sa unang depensa, tuloy-tuloy agad sa rim. Next is si Chung Yapin na may taas sa 6'3", defensive specialist. Glue guy ng Thailand, hindi mataas ang stats pero mataas ang impact. Marunong mag-deny ng shooter, marunong mag-rotate, marunong mag-cut. Ito yung mga player na panalo sa dirty work. Next is si Diaby na may taas na 6'6". Strong forward at athletic big. Kung athletic ka, mas athletic siya. Malakas tumalon, masakit bumangga, magaling mag-rebound at isa pang threat sa shaded area. Perfect partner kay Ejesu. Next is Nopachai na may taas na 6'3", isang two-way wing. Maganda ang shooting, maganda ang depensa, very disciplined player, and of course, one of the rising talents sa Thai system. Next is si Panichatara na may taas na 5'8", isang quick PG. Small guard pero mabigat ang presence, ball pressure, full court defense, mabilis magpaikot ng bola. Ito yung player na inis na inis po ang kalaban. So mga ka-sports, ang tanong ngayon, gaano po kalakas ang Thailand? Una mga ka-sports, full of shooters sila. Thailand has at least 4 elite shooters sa lineup nila. Meaning, kapag nag-zone defense ka, yari ka. Pangalawa, dalawang malaking big men si Ejesu at Diaby. Ito ang pinakamalaking improvement nila. Hindi na sila puro guards. Ngayon po mga ka-sports, may dalawang physical enforcers na kayang sumabay sa Gilas Bigs. Next is ang kanilang pagiging athletic wings. Marami silang players na 6'3" at 6'4" na napakabilis at mahaba. Ito ang biggest strength nila sa transition. Pang-apat, playmaking and chemistry. Most of these players plays together all year. Same leagues, same system, same coach. That's why solid po ang chemistry. Their style is fast, fearless, and shooter heavy. They don't care kung malaki ang kalaban. They rely on speed, spacing, quick attack, at high volume 3-point attempts. Kapag mainit ang shooting nila, any team sa SEA Games ang pwede nilang talunin. So ngayon, what makes them delikado sa Gilas? Unang-una po, shooter sa lahat ng position. May dalawang two physical big sila, may veteran point guard din sila, at may athletic wings na kayang pumatay sa speed. And lastly, high chemistry and simple system.
Ito ang klase ng team na kapag mag 8 over 0 run, kayang maging 20 over 6 agad. Hindi sila super team, pero sila ang perfect definition ng dangerous system team. Kaya mga ka-sports, kung isipin natin, Thailand equals shooter lang. Pero ngayon, Thailand equals shooters plus bigs plus athletes. Ito ang dahilan kung bakit hindi pwedeng maliitin ang Thailand sa SEA Games. At kung gusto niyong malaman mga ka-sports kung sino magiging pinakamalaking problema nila sa Gilas at kung paano sila kayang talunin, comment lang ng Gilas Counter at gagawin natin yan ng hiwalay na video. Like, share, and subscribe. Huwag po kalimutan ang pahit ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.